From the best-selling romantic novel,
Love makes the world go round. Somewhere out there, meron daw someone na meant for you.
Siya si Becca, romantic.
Ano sa Japanese? Ang pangit. Kamo, kamo!
Corny mo ah!
<laughs> Ay, joke lang. Maganda ka nga.
At siya si Nico, ang kanyang Prince Charming.
I love you.
Love you times infinity plus one.
Harutan.
Pero paano kung ang kanilang love story hindi happy ending?
Break na tayo. Ayoko na.
Sabi mo mahal mo ko!
Dati yun. Pwede magbago.
Para maging happy, gumawa ng sariling love story.
Ang buhay nila ay buhay ko. Ito ang kwento ko.
Kumapit ka, Ryan. Baka malaglag ka.
Hindi ko na kailangan kumapit. Nahulog na naman ako eh. Nahulog na ako sa'yo.
Ano sabi mo?
Makikita mo pa ba ang iyong happy ending?
Ryan! Ryan!
Pwede mo bang i-rethink yung ending ng storya mo? Masyadong malungkot eh.
Huwag kayong umasa sa happy ending.
Hangga't hindi pa happy, hindi pa yun ending.
Becca! I still love you.
Nico, tama na. Huwag mo nang paglaruan ang feelings ko.
Ma-in love sa dalawa sa pinakaaabangang love teams ngayon, Inigo Pascual and Julia Barretto at James Reid and Nadine Lustre. Ito ang kanilang kwento. Ito ang mga kwento para sa Hopeless Romantic.